Hello guys, welcome back to our channel. So guys, mayroon tayong isi-share ngayon, isang basic na tutorial. Dahil ang channel na ito ay basic lang ang tinuturo. So ang isi-share ko ngayon sa inyo guys ay ito. So mga cellphone charger. Yan, ito siya guys. Ito. So paano ba natin malaman na good pa siya o hindi na? So yan yung isi-share natin sa ngayon guys. Okay? So yan yung isi-share natin. So paano ba natin malaman na ang mga charger natin sa bahay ay good pa o hindi na? So yan yung i-share natin ngayon guys sa video na to. So guys, bago tayo magsimula, promote muna tayo ng ating channel. Paki-like, subscribe, and share. Ang video na to ay para lang sa mga beginners. So guys, para malaman natin na good pa yung charger niya, good pa itong mga charger, syempre, ipa-plug in natin. Ito, plug in natin dito, isa-isa. Yan. So ito, plug in natin. Ayan, ito, plug in natin. Ayan. Tapos, ito rin isa. Ito, ito. So, yan. So, tingnan guys. Tingnan. So, itong isa, umiilaw. So, itong isa, umiilaw. So, ibig sabihin, good ito. So, tingnan guys, oh. Umiilaw siya, oh. Yung isa, ayan, oh. Ito. Umiilaw. So, ibig sabihin, good ito. Itong isa, dapat may ilaw ito dito. Pero, walang ilaw. So, tingnan natin kung good pa ba siya. So, yan yung isi-share natin sa inyo ngayon guys. So, guys, basic na basic lang ito ang isi-share natin. Tapos, paano natin malaman, paano natin siya matest ito, itong output niya, terminal, paano natin malaman, paano natin matest? Siyempre, kailangan natin ng USB cord. Yan. Kailangan natin ng USB cord. Tapos, hindi tayo makapag-test dito. Hindi, sa sobrang liit, hindi kaya ng tester natin. Ito, ipasok dyan. Hindi kaya. So, ang gagawin natin ay putulin natin siya. Dito yan guys, pinutol natin. Tapos, dito na tayo sa mismong wire magte-test. Okay? So, ganito yun guys. Papakita natin. Kuha tayo ng tester guys. Ito. Digital na tester yung kukunin natin. Ito guys.
So, set natin siya sa DC. Tapos, lagyan natin ng ilaw. So, ayan guys. So, yan. Tapos, itong USB cord, isasaksak natin ito dito. Yan. Tapos, ititest natin siya guys. So, matik na ito guys na ang kulay pula ay positive. Ang kulay black ay negative. So, standard color yon guys. Katulad din dito sa test probe. Dito sa test probe. So, itong kulay itim, negative. Ang kulay pula, positive. So, ganyan lang yan guys, mag-test. Ilagay dito sa pula, color coding. So, pula. Tapos dito sa black. Ayan guys. So, walang na-reading yung tester natin guys. Ayan, walang na-reading. So, ibig sabihin, walang output. So, yan, lipat natin dito guys. Yan. So, wala guys. Ibig sabihin, sira ito guys. So, sira ito. So, yan na guys. Nalaman na natin na sira siya. Okay? Yan o. So, wala. So, itong isa guys, lipat natin dito sa umiilaw dito. Yan. So, itong isa guys, umiilaw ito. Yan o. Umiilaw siya o. Umiilaw. So, kunan natin siya ng voltage output. So, ayan. So, tingnan guys. Umiilaw siya, pero wala siyang nilalabas na voltage. Ayan. Nawala guys. Ayan. Ayusin natin. Ayusin natin guys. Ayan. So, tingnan guys. Ayan. Umiilaw siya pero wala siyang nilalabas na voltage. Yan. 1.9 lang yung nilalabas niya. Yan. Yan. So, fluctuating. So, yan. 2 volts lang. So, ang charger na ito ay 5 volts. So, 2 volts lang yung nilalabas niya. Ayan guys. Oh. So, may diferensya. Ayun. Naging 5 siya guys. Ayun. So, naging 5 na siya. So, stable na. Tingnan natin. Ayan. So, naging 5 volts na siya. So, stable na siya. Ayan. So, hindi fluctuating. Hindi bumababa. Hindi tumataas. So, good ito guys. So, good itong sa gitna. Good ito. Okay, dito naman tayo guys sa isa. Dito. Yan. Tapos, testing natin siya. Dito.
Yan. So, mayroon siyang 3 point. Ayan, naging 4. Ayan, naging, so, fluctuating. So, hindi stable yung voltage niya guys. Tingnan guys. Yan, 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 yan. So, hindi stable yung voltage niya. Tumataas, bumababa. Yan. So, ibig sabihin yan guys, sira yan guys. So, kapag ganyan, dahil ang normal ay 5 volts. So, stable na 5 volts, hindi gumagalaw. Dapat ganun yan guys, ang good na charger. Okay, so ganyan guys. So, hindi stable siya. Ibig sabihin, sira siya guys. Okay? So, try din natin itong isa guys. Ito. Try din natin itong isa. Okay, yan. Tapos, test natin ito. Positive to positive, negative to negative. Yan. Yun. Tingnan guys yung tester guys. Tingnan guys, ayusin natin. So, dito pa tayo. So, lipat natin dito guys. Oh. Yan, dyan. Lipat natin. Okay. Tapos, test tayo. Yun. So, 5 volts. So, yan yung good na charger guys. Hindi gumagalaw yung reading niya. So, stable yung reading niya. 5.0. So, 5 volts. So, yan yung good na charger. Yan yung indication ng good na charger. Okay guys? So guys, sana may napulot tayo dito sa konting tutorial na ito, konting kaalaman, basic lang ito. So sana may nakuha tayo. So ang next na video natin guys, itong mga sira, i-repair natin ito. So see you sa next vlog guys dito. I-repair natin ito, itong dalawa. Ito yung sira, ito fluctuating ang voltage dito. Bumababa, tumataas. So dito. So sira ito. Tapos ito, sira ito. Tapos ito, good ito. Tapos itong nasa gitna, good ito. So dalawa yung sira guys. So ito yung aabangan natin sa next vlog guys. Okay? So maraming salamat sa panonood. See you sa next vlog. Paano natin ito i-repair. So maraming salamat guys.